Ayan po, ang kaawa-awang kalagayan ng revetment. Meron pa pong nota dyan sa nagbigay sa akin. eighty percent lupa, fifteen percent semento, plus five percent bakal equals pera. Ano, ano po dapat yung reinforcing bars nitong revetment na ito? Kasi po wala eh. Kahit na po siguro kawayan lang, wala yan eh. Tingnan-tingnan po ninyo. Wala pa po tubig ito. This is supposed to be, siguro medyo river po ito eh. Tatagal po ba ito, uh, Secretary? Itong ganito?
Hindi siguro, Your Honor. I think uh, this is a failure of the structure in itself.
So, dapat wala nang siguro. Tsakin mo. Tatagal ba ito?
Hindi po.
Alam po niyo kung saan ito? Kayang-kaya naman po ninyong ma-identify. Nasaan po yung mga district engineers niyo? Para wag na po sabihin kung kanino galing yan. Kasi malalaman din po natin yun eh. Why do you think the contractor of this uh, project adopted this kind of anomalous activity? Marami pong ibig sabihin yan eh. Meron tayong kasabihan, Chair uh, Erwin. The picture paints a thousand words. Dito po, hindi words, pera ang nakalagay. Eh, no? eighty percent lupa plus fifteen percent.